Oh, Filipino and Japanese, me too, a dual citizen. Dual SIM. Ikaw? Ah, ganun din.
Sing.
Taray, mga ano, dual citizen.
Mga dual SIM. <laughs>
Ano parang mga China mo? <laughs> Alright. Pag sinabing ready, get set, taas ang ready, taas ang dalawang kamay.
Taas, yeah, mga boys.
Pag sinabi kong get set, ipo-forward natin yung right foot natin. Forward.
Forward, boys.
Forward yung right foot. At liliyad tayo ng pasweet. Bebend tayo ng pasweet, ha? Bend. Ganyan.
Ganun dapat, guys, ha.
Bend.
Ganun dapat, boys, may paswit.
Boys, boys, bend. Yes, nakaganyan ha.
Kailangan may landi.
Ayan. Alright. At pag sinabi kong go, ipapasa ng mabilis yung lobo papunta kay last player. Ready, go!
Go! Dali, boys!
Pass!
Boys! Okay, alam na.
Alright. Pagdating sa last player ng lobo, sabay-sabay tayong bubukaka. Ready? 1, 2, 3, bukaka!
Ay, nahuli.
Ah, nahuli si ano, si naka-blue. Balik sa lobo, balik sa pwesto. One more time, ready, go! Pagkabukaka natin, ibabalik yung lobo kay first player, ipapadaan sa ilalim. Ready, pasa!
Go! Pasa, boys! Ayan na!
Ayan, ayan na. Oh.
Sorry.
Ano, malayo yung chance na mananalo kami. <laughs> Pagdating kay first player ng lobo, magja-jump tayo paikot dun sa upuan na parang penguin. Tapos, ganito yung kamay, nakaganyan yung dalawang kamay, tapos nakaalsa yung puwet, ganyan. Tapos magja-jump na parang penguin. 1, 2, 3, jump! Ayan. Pagdating dito, sasayawin nyo lang yung traditional dance ng Sex Bomb Girls. Spaghetti dance, 3 times yung malalang, malalang, malala. Like this. Ready, go! 1, 2, 3, gano'n, malala. Spaghetti. And then, after mag-spaghetti, jump, haharap tayo sa mga guests natin. Jump! And you will going to spell the word wow. W-O-W using your bat or puwet. First letter, W. First letter, W. W. O. O. W. W. At get, get, out. Tapos babalik na. Ganun lang kasimple.
Go, boys!
Yung tapos na, gigilid na. Boys, yung tapos na, gigilid na. Tapos ganun ulit. Taas, ilalim. Hanggang mapunta sa last player.
Upload namin sa
Lisa, ikaw last player. Ninong, ikaw last player dyan, ha? After mag-get, get out ng last player, kayo po yung magpapaputok ng upuan, ay ng lobo dito sa upuan. Gamit ang puwet. Lahat mag-spaghetti. Ang hindi mag-spaghetti, after ng game, solo performance sa gitna. Alright?
Wow!
Go, boys!
Yes. Ready? Ano tayo? Atras, atras.
Go, ready na.
Move backward, atras, atras konti. Atras konti, tita, usog ka dito para may pwesto.
Ate Shalani, anong price ba niyan? Anong price?
Ang price po nito, wala si Mami.
Ayun.
Ayun.
Ay, si Mami.
Yung team na mananalo po dito, paghahatian niyo po yung 2,000 cash. Galing po yun sa wallet ni Mami. <laughs> Naka-ready na po yun, nakasobre. Ready! Taas na yung mga kamay.
Hands up! Go, boys!
Get set! Paa!
Ang paa!
And 1, 2, 3, go!
2, 3, go! Dali! Ay, ilalim! Ilalim! Ay! Ilalim! Go! Takbo! Spaghetti! Oh! Oh! W! O! W! Get out! Ano ginagawa mo? Taas, dali! Ilalim! Ilalim! Takbo! Okay, alam na. Okay. Spaghetti! Wow! W! O! W! Get out!